Kathryn Bernardo, ipinagdiwang ang ika twenty-nine na kaarawan ng isang matapang at fierce na birthday photoshoot. Hindi pa man lumilipas ang init ng usapan tungkol sa kanyang stunning finale walk sa Body of Work The Bench Show, muling nagpakilig at nagpagulat si Kathryn Bernardo. Matapang at confident, Kathryn, mas palaban na sa bagong dekada ng kanyang buhay. Para sa kanyang birthday shoot, isang bagong Kathryn Bernardo ang nakita ng publiko. Suot niya ang isang itim na skimpy bikini na nagbigay diin sa kanyang elegance at natural na kaseksihan. Hindi ito ang unang pagkakataong nagpakita ng mas daring na imahe ang actress, ngunit ito ang pinaka-bold at pinaka-mapangahas. Ilang celebrity friends at showbiz personalities ang agad na nagbigay ng kanilang reaksyon sa kanyang post. "Grabe ka, Kathryn. Ang tapang mo. Sobrang stunning. Fierce and classy. Happy birthday, Queen." Yeah. You can. Paglabag sa stereotypes, handa na ba si Kathryn sa mas daring na film projects? Sa loob ng halos dalawang dekada sa industriya, si Kathryn ay kinikilala bilang isa sa pinakamagagaling, pinaka-successful at pinaka-maimpluwensyang aktres sa Pilipinas. Mula sa kanyang iconic teenage roles sa mga teleserye tulad ng Mara Clara at Princess Lisa, sama si ang kanyang fierce birthday shoot ay tila isang indikasyon ng kanyang evolution bilang isang artista. Maraming fans ang umaasang handa na siyang tumanggap ng mas mapangahas, challenging at daring roles sa kanyang susunod na projects, lalo na sa drama, psychological thrillers at action films. Ayon sa ilang sources, may ilang international directors at big film projects ang nagpapahayag ng interes kay Kathryn. May posibilidad kaya na makita natin siya sa isang Hollywood? Ilan sa mga komento ng netizens, suportado si Kathryn. "Bakit hindi? Nasa tamang edad na siya. Hindi na siya teenager. Matured na si Kath. She can do whatever she wants. This is called growth. Let's support her." Isip.
Mula runway hanggang pictorial, Kathryn patuloy sa pagsusulat ng bagong kwento ng kanyang career. Ang kanyang birthday shoot ay kasunod lamang ng kanyang star-studded appearance sa Body of Work, The Bench Show, noong Marso twenty-one, twenty twenty-five, kung saan siya ang naging finale star ng event. Sa loob lamang ng isang linggo, dalawang beses niyang pinatunayan ang kanyang star power. Ano ang susunod para kay Kathryn Bernardo? Sa puntong ito ng kanyang buhay at career, malinaw na si Kathryn ay hindi na lang isang actress. Isa na siyang powerhouse na babae na may sariling boses at direksyon. Mas marami pa kayang daring and mature film roles ang tatanggapin niya? Mas pipiliin kaya niya ang international collaborations or magtatayo kaya siya ng sariling film company bilang producer? Ang kanyang twenty-ninth birthday photoshoot ay hindi lamang isang celebration ng kanyang birthday, kundi isang statement na siya ay isang malayang babae na kayang gawin ang kahit anong gusto niya. On her own terms. Isa lang. Good day, I am your host, Sean. Do you want to know about the news in Europe, Asia, America, or some other places? Please let me know where you are interested, and I'll share the recent hot news in that region with you. Kathryn Bernardo at Alden Richards, magkaibigan lang ba o may namumuong romansa? Sa loob ng maraming taon, naging mainit na usapin ang relasyon nina Kathryn Bernardo at Alden Richards, lalo na pagkatapos ng kanilang matagumpay na pelikula noong twenty nineteen, ang Hello, Love, Goodbye. Dahil sa pelikula, ang Kathden, mula sa pelikula patungo sa tunay na buhay, matapos ang tagumpay ng Hello, Love, Goodbye, naging malapit sina Kathryn at Alden sa isa't isa. Mula noon, ilang beses nang napabalita ang kanilang pagiging malapit, lalo na pagkatapos ng hiwalayan nina Kathryn at Daniel Padilla noong Nobyembre. Sa Binasted ba ni Kathryn si Alden? Isa sa pinakamainit na chismis ngayon ay kung sinubukan bang ligawan ni Alden si Kathryn ngunit hindi ito nagtagumpay. May ilang haka-haka na si Alden ay may matagal ng paghanga kay Kathryn, ngunit hindi pa raw niya ito opisyal na nililigawan. May mga nagsasabi naman na si Sa isa, Kathryn at Alden, may pag-asa pa ba? Sa ngayon, wala pang tiyak na sagot kung magiging sila nga ba o mananatili lamang bilang magkaibigan. Pero sa kabila nito, patuloy silang sinusuportahan ng kanilang fans na umaasang mas magiging malinaw ang estado ng kanilang relasyon sa mga susunod na buwan. Sa showbiz, maraming love teams ang nagiging tunay na mag... Sa David Licauco, liligawan nga ba si Kathryn Bernardo? Matapos ang kanilang viral na pagkikita at pagsasama sa Body of Work The Bench Show noong Marso twenty-one, twenty twenty-five, naging mainit ang pangalan nina Kathryn Bernardo at David Licauco sa social media. Maraming netizens ang agad nakapansin ng kanilang natural dahil sa pahayag na ito, maraming tagahanga ang nagtaka kung ang paghanga ni David kay Kathryn ay hindi lang bilang isang artista kundi bilang isang espesyal na babae sa kanyang buhay. Kathvid, may pag-asa ba ang bagong love team? Dahil sa strong chemistry nina Kathryn at David sa Bench Fashion Show, marami ang agad nag-request na magsama sila sa isang teleserye o pelikula. May mga nagsabi pa na baka ito na ang simula ng isang bagong love team lang David at Kathryn. Possible nga bang maging magkarelasyon? Bukod sa usaping professional, may mga fans na nag-uusap kung posible ngang maging real-life couple sina Kathryn at David. Matapos ang breakup nina Kathryn at Daniel Padilla noong Nobyembre twenty twenty-three, naging maingat ang aktres sa kanyang personal na buhay. Mas pini ano ang sabi ng netizens? Dahil sa mainit na usapin ng Kathvid, nagbigay ng kanilang opinyon ang ilang netizens. Sila. Sa ngayon, wala pang opisyal na kumpirmasyon kung liligawan nga ba ni David Licauco si Kathryn Bernardo. Ang tanging sigurado ay may paggalang at paghanga si David kay Kathryn, ngunit kung ito ay hahantong sa panliligaw o isang relasyon, tanging panahon lamang ang makapagsasabi. Habang walang kumpirmadong romantic involvement sa ngayon, patuloy pa ring umaasa ang mga tagahanga na kung hindi man bilang magkasintahan, magkaroon man lang ng proyekto ang Kathvid na magpapatunay ng kanilang chemistry.